Fiyang Smith versus Charlie Fleming, dalawang mukha ng kabataan, dalawang mundo ng P B B. Sa mundo ng reality television, hindi sapat ang galing. Kailangan mong magmarka. At sa kasalukuyang henerasyon ng Pinoy Big Brother, dalawang pangalan ang patuloy na pinagtatapat ng madla, si Fiyang Smith, ang kontrobersyal na big winner ng P B B Gen eleven, at si Charlie Fleming, ang tahimik ngunit kapansin-pansing housemate ng P B B Celebrity Collab Edition. Hindi mo kailangang maging diehard fan para mapansin na tila may hindi maiiwasang tensyon sa pagitan ng mga tagahanga ng dalawang ito. At kahit walang direktang banggaan sa loob ng bahay ni Kuya, tila sa labas ng bahay ay may giyera ng paniniwala. Sino ba talaga ang tunay na representasyon ng kabataan ngayon? Si Fiyang, ang palaban, ang palaging viral. Sa simula pa lang, si Fiyang ay may dalang presensya. Mabilis siyang sumikat sa TikTok at social media, hindi dahil sa kabaitan, kundi sa kanyang pagiging totoo, prangka, at minsan ay pabibo sa mata ng iba. Siya raw ang tipo ng babae na hindi nagpapadikta, empowered, fearless, at walang pakialam sa sasabihin ng iba. Pero habang inaangat siya ng ilang netizens sa pedestal ng modern Filipina, marami rin ang bumabatikos. Marami ang nagsasabing overexposed si Fiyang, na tila ginagamit ang drama at emosyon para manatiling relevant. Ang dami niyang isyo, ika nga ng ilan, pero bakit siya pa rin ang paborito? May nagsasabing scripted ang kanyang mga iyak, may nagsasabing ginagamit lang niya ang mga isyo para magka-spotlight. Pero sa kabila nito, hindi maikakaila, si Fiyang ay may following. Malakas ang hatik. At sa huli, siya ang nanalo. Hindi dahil sa tahimik siya, kundi dahil pinili niya ang pagiging maingay, makulit, at totoo sa mata ng publiko. Charlie Fleming, tahimik pero may dating. Si Charlie Fleming, sa kabilang banda, ay tila kabaligtaran ng lahat ng inilarawan natin kay Fiyang. Sa edad na labing-anim, ipinakita niya ang isang uri ng kabataang tila nakakalimutan na ng kasalukuyang henerasyon, mahinhin, may respeto, at may disiplina. Hindi siya palasigaw, hindi siya palaban sa kamera. Pero kahit tahimik, may dating. May angas na hindi sumisigaw. Isang klase ng karisma na hindi mapilit. At dito siya nagsimulang ikumpara kay Fiyang. Sana si Charlie na lang ang sumali sa Gen eleven, sabi ng isang netizen. Mas may sense, mas may respeto, at hindi nagdadrama. May mga nagbansag sa kanya bilang anti-Fiyang, hindi dahil sa may sama sila kay Fiyang, kundi dahil si Charlie raw ang ehemplo ng kababaang loob na nawawala na sa kabataan ngayon. Nag-umpisa sa comment section, lumaki sa social media. Kung noon ang away ay sa bahay ni Kuya lang, ngayon nasa Facebook, TikTok, Twitter at YouTube na. Sa bawat clip ni Fiyang na umiiyak, may magkokomentong, scripted. Sa bawat eksenang tahimik si Charlie, may magre-reply ng, sana ikaw na lang ang big winner.
Ang labanan ay hindi na lang sa personalidad, kundi sa simbolo. Sino ba ang mas dapat i-idolize? Yung palaban at expressive? O yung tahimik at merespeto? May mga nagsasabing ang tagumpay ni Fiyang ay isang patunay na ang kabataan ngayon ay mas bukas, mas totoo, at hindi natatakot ipaglaban ang sarili. Pero may mga nagsasabi rin na ang kasikatan niya ay produkto ng kulto ng drama, ng sistemang kumikiling sa mga eksaherado, emosyonal, at minsan ay pa-victim. Samantala, si Charlie naman ay tinuturing na underrated gem. Yung tipo ng tao na hindi kailangang magsalita para mapansin. Pero sa isang panahon kung saan ang pinakamalakas ang pinakikinggan, may puwang pa ba ang tulad niya? Isang personalidad laban sa imahen. Ang usapin kina Fiyang at Charlie ay higit pa sa simpleng comparison. Isa itong salamin ng lipunan, kung paanong hinuhusgahan natin ang kabataan batay sa kanilang kilos, ekspresyon, at personalidad. Isa rin itong refleksyon ng kung anong uri ng kabataan ang gusto nating iangat. Si Fiyang ang larawan ng kabataang makabago, vocal, fearless, unfiltered. Pero hindi rin nawawala ang tanong, hanggang saan ang limitasyon ng pagiging totoo? Kailan ito nagiging overacting? Si Charlie naman ay representasyon ng klasikong dalagang Pilipina, mahinhin, matino, mapagkumbaba. Pero sa mundo ng trending at viral content, sapat pa ba ang kabaitan? Team Fiyang versus Team Charlie, isang kampihan na hindi inaasahan. Hindi inaasahang mauuwi sa ganito. Pero ngayon, may mga fan pages na sumusuporta sa isa, habang binabatikos ang isa pa. May mga TikTok creators na gumagawa ng analysis clips, may mga YouTube vloggers na gumagawa ng expose-style content. May mga nagsasabing, pa-baby si Charlie, at pa-victim si Fiyang. Pero sa gitna ng ingay at intriga, isa lang ang malinaw, pareho silang may epekto. Pareho silang may hatak. At pareho silang naging simbolo ng dalawang magkaibang pananaw sa kung paano dapat kumilos at magpakilala ang kabataan sa harap ng kamera. Sa huli, panahon ng pagpili. Ang P B B ay palaging nagsilbing salamin ng sambayanang Pilipino. Kung sino ang ibinoboto, siyang nagpapakita kung ano ang hinahanap ng masa. At ngayong panahon na tila may dalawang mukha ang kabataan, isa'y palaban, isa'y mahinhin, tayo rin ang pinipilit pumili kung sino ang mas karapat-dapat hangaan. Hindi ito simpleng away ng attitude. Isa itong diskurso sa uri ng kabataang hinuhubog ng media, ng lipunan, at ng mismong audience. Kaya ang tanong sa dalawang kabataang ito, sino ang tunay na mukha ng susunod na henerasyon? Disclaimer. Ang nilalaman ng blogpost na ito ay opinyon lamang ng may akda at hindi nangangahulugang opisyal na pananaw ng alinmang institusyon, personalidad, o programa. Layunin lamang nitong ilahad ang mga obserbasyon at kuro-kuro na umiikot sa social media at online forums. Anumang pagkakatulad sa tunay na buhay ay hindi sinasadya at bahagi lamang ng malikhaing pagsusuri. Ito ang Buzz Pinas, ang tambayan ng mga tunay na marites sa mundo ng showbiz, chismis, at kontrobersya. Kung nagustuhan mo ang kwento natin ngayon, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para sa susunod pang balita na siguradong mainit at maingay.